Ayun mga karadyo, andito ako sa isang terminal sa S M. So actually mga karadyo ay dito rin ako dati nakapila. Uh, ako'y driver din dati ng jeep. Uh, ito mga kasamahan ko mga karadyo, papakita ko sa Eloy.
Uh, sa tao dyan, lahat ng manonood.
So Sir Eloy, anong masasabi mo tungkol sa pamamasada natin? Ayon sa nakaraan nung araw na tayo magkasama o kumpara mo sa ngayon?
Ah, malaki. Sa ngayon, pag, ayon kasi kukunti ang sasakyan sa U P, tapos eh, kukunti rin ang jeep, medyo maalwan ang pumasada. Wow! Kasi dati, marami, marami mga sasakyan, marami karibal. Ay, lalong, ano, mahirap.
So kung oh, oh, so ikumpara natin nung araw, yung gas alinman uh, sa kinikita nyo ngayon, uh, yung pag, uh, pagmamaniho natin nung araw sa ngayon, yung kinikita ho ninyo at saka yung diferensya.
Ngayon, uh, nung araw, mababa ang diesel, pero marami naman sasakyan kasi. Marami kang karibal. Tapos ngayon, mataas siya pero mas maganda ang kitaan ngayon kaysa dati.
Sana all.
Hmm, mas maganda kitaan. Kaya pala, eh, ibig sabihin, pwede, ako, pwede pala ako bumalik magmaneho.
Oo naman.
Ayan, ito mga karadyo, napadaan lang ako sa mga kasamahan ko dati. Ito yung uh, area. Area namin na pilahan, ayan oh. Ayun, yung mga kasamahan ko nandun oh, sa kabila oh. Nagtatago. Ayun oh. Ayan mga karadyo. Yung mga kasamahan kong uh, mga driver, kasamahan namin dito. At ako na may nag, eh, hindi na nagmamaneho at uh, alam mong nangyari. Ayan, si Sir Eloy na lang. Ah, ano Sir Eloy, huling uh, salita mo, huling uh, mga message mo tungkol dito sa pag, uh, uh, pagmamaneho ng jeep.
Ah, basta sa pag paghahanap buhay, tiyaga, kailangan natin ng tiyaga. Ah, mahabang pasensya sa kalsada. Tapos pray lang kay Lord para mabigyan tayo ng malakas na para magagampanan natin ating tungkulin sa ating pamilya.
Ayun. Ayun, ayun, oo. Ayun, opo, opo, opo. Ayan, mga karadyo, ang biyahe po nila ay uh, U P po. Uh, U P Gate. So, dati ikot ho kami sa loob. Ngayon, Sir Eloy, ngayon ay hindi na pa nakakaikot sa loob ng U P.
Nakakaikot naman pag may sticker ka ng U P. Doon naman lahat na ikot sa loob.
Oh.
Pero may, may, may sticker ka pa rin.
Okay.
Kukuha ka pa rin ng sticker ng U P.
Okay, oh. Okay, okay. Kaya pala. So, makikita mo is puro U P ho nandito.
Yan, may mga sticker naman yan. Kaso nga lang, U P gate lang sila kasi walang pasok sa U P eh.
Ah, uh, ayun, uh, may mga oh.
Kaya wala namang masyadong pasahero sa loob. Kaya yan, minsan kadalasan U P gate.
Mm, uh,
Yung iba, U P College din.
Pero may mga sticker yan lahat, nakapasok yan ngayon.
Oh, ayun pa mga karadyo, may isang dumating pa akong isang kasamahan, ayun oh. At ah, ayun oh, at ah, mga aking mga kasamahan nung araw. Oh, sige, Sir Eloy, kay magpaalam na.
Shout out sa lahat.
Ah, ang balak mo?
Maybe next time.
Okay, maraming salamat mga karadyo.